Ilan sa inyo dito ang nakikinig sa akin right now? Or tinitingnan mo yung portal mo sa account mo sa network marketing company mo, natutulog yung pera mo doon na 300, 400, 500,000. Okay. So kung naglabas ka ng 500,000 pesos, paano mo mababawi ang 500,000 pesos mo galing sa recruiting alone? So on average, para mabawi mo yung half a million mo na nilabas, kailangan mo ng anim na pay-in na half a million din nilalabas nila. So may half a million ka, so kailangan mo ng anim at least. Pairing yan, ano ba mga bonuses yan. So mag half a million din. So anim na papakunin mo ng half a million para mabawi yung half a million mo. Ngayon, wow! Sabihin natin, assuming nakakuha ka ng anim na nakakuha ng half a million. So nabawi mo na yung capital mo, tama? Ngayon, anong gagawin mo dun sa anim na kuha ng half a million? So the cycle goes on. So ganun din ang gagawin nila. But the problem here is, what if dumating sa point, yung law of diminishing intent, which means the quality bumababa. What if yung next na anim, hindi nila kinakaya na makapagpa-pay in ng anim na kumuha ng 500 for now, and inutang nila yung pinang-startup nila, nag-interest sa bangko, nag-interest sa credit card, anong mangyayari sa kanila? Guys, hindi mo pwedeng power-powerin lang yun, sa totoo lang.